Supportado na yung ng Department of Budget and Management o DBM impamagtas keng sweldo na rin talapagobraan keng gobyerno iniingkin ng ng DBM Undersecretary Goddess Hope Liwiran kayong programang abak na balen ng ngayong Merkulis a 8 na ning Mayo. Gusto ko pong uh, sabihin na buo po ang suporta ni DBM Secretary Amena Pangandaman mm -hmm. dito po sa tinatrabaho pong salary wage o salary wage increase para mm -hmm. po sa ating mga government, government workers dahil alam po natin na ito po ay kailangan-kailangan nila lalo na Uh, ngayon na uh, mm -hmm. medyo mataas ang presyo ng mga bilihin. Agpang pakanglibiran, ongoing yung gagawa ng pamanigaral ng ahensya, dikil kanini bang atin lang agamit a basis ng kongresista kang pamangawarang batas ang susulong kang wage increase. Alam naman po natin na any attempt to uh, increase the salary of our government workers mm -hmm. need to have Uh, legal basis. So, kailangan po itong mag-undergo into legislation. Makasadya naman ka nung ma-finalizing study kayong first half na ning 2024. At nung sakaling maaprubahan aprobahan na kayong kongreso yung panukalang batas ngayon ning Banwa, at inneka nung makasadyang pondo ing DBM ibat kang miscellaneous personal benefits fund o MPBF. To ensure po na magkakaroon po ng competitive and equitable compensation package yung ating mga kasamahan sa gobyerno. Dagdag na panglibiran para yamu ka permanent employees ing dagdag sa huday ni at aliwa namang mga klaseng pamag-aral isulong do, Kalupan naman yung benefits at allowance para kayang kapakanan na rin karelang job orders at contract of service personnel. Ako po yung kayong talasuyo, Dani Cagino, ating pusong makabalen.